Hello, Sir Dennis. Ano reaksyon nyo na not a dry eye was in the cinema kanina?
Totoo ba? Totoo ba?
Oo, oo, oo.
Ah, masaya, masaya. Actually, nagulat nga ako eh. Pagpasok ko kanina, feeling ko hindi pa kayo ready lahat kasi na-absorb niyo pa talaga yung lahat ng emotions na nararamdaman niyo after mapanood yung pelikula. Pero natutuwa ako na ah, nagtagumpay kami dun sa intention namin na, alam mo yun, ma-achieve namin na maramdaman ng bawat isa yung, ah, yung pakiramdam na um, na meron silang natutunan dun sa pelikula, nakarelate sila dun sa pelikula. Actually, yung uh, lesson naman ng film is very universal, kaya siguro nag-reach out siya sa audience and hindi mahirap na nakarelate yung mga manonood dito.
Very worth it yung hirap nyo sa shoot. Ang dami parang, ang dami nyong injury, <laughs> parang, parang gano'n, ano?
Well, ano, um, oh, ma well, lahat naman yun, ano, ah, nagawa namin ng maayos. Ah, syempre sa, sa direction ni at pag-guide ng mabuti ng aming director na si Direk Zig Dulay. Ah, lahat ng yun, kahit mukhang naging mahirap siya i-shoot, ah, hindi naman siya talaga naging pahirap sa amin dahil um, nag-guide niya kami ng maayos, na choreograph niya lahat ng mga eksena flawlessly and um, nasuportahan niya kami sa lahat ng eksena namin.
Oh. Tapos sobrang matunog yung pangalan nyo na best actor. Mukhang matunog na best actor for M M F F twenty twenty-four.
Matunog ba?
Oo.
Well, ako kasi ano eh, ah, ngayong, ngayong season na to, ayoko na masyadong ramdamin yung stress ng pakikipagpagalingan sa mga, ng mga tao, pakikipagpaligsahan, pakikipagpakitaan ng, ng, ng mga best na projects natin. Ang gusto ko lang, i-enjoy lahat itong pelikula na to dahil lahat to special, lahat ng ten entries na to. Ah, ayoko na ma-stress doon na iniisip ko na kailangan kong makipagpagalingan kahit kanino dahil lahat naman tayo magagaling. Iba't iba lang tayo ng style. Kaya sana, ah, suportahan natin lahat ng pelikula ngayong darating na Kapaskuhan.
Last two questions. Ah, ano pong reaksyon nyo na forty-ish cinemas daw ang Green Bones sa simula?
Well, masaya dahil dun sa forty cinemas na yon, ah, talagang pinili yon dahil, um, dun sa forty cinemas na yon, nandun na yung isa sa mga magagandang locations, talagang pinili. Pero hoping pa rin kami na madagdagan. Ah, sa ngayon darating na Kapaskuhan, sana maraming, ah, mag-clamor uh, ng demand para dito. And mas maganda na yung magsimula ka ng konti at madagdagan siya kaysa magsimula ka ng marami at patuloy naman siyang nababawasan hanggang habang tumatagal.
Last, uh, can you invite everyone to watch Green Bones?
Hello everyone! Maligayang Pasko sa inyong lahat. Ngayong fiftieth anniversary ng Metro Manila Film Festival, meron pong sampung napakagandang mga entries. Sana po suportahan natin ang lahat ng yon. At syempre, meron po kami isang entry doon Ang title po nito ay Green Bones. Ito ay pelikula ni Direk Zig Dulay starring Ruru Madrid under G M A Films, Brightburn Entertainment. Sana po suportahan natin ngayong darating na Pasko.